Halika kayo at tikman natin ang masarap na pares sa Tambo Exit, Lipa City. Andito nga pala tayo mga idol sa Tambo Exit. Dito mo matatagpuan yung masarap na pares. Nasa tabing kalsada ito. Pag binuksan niya yung kaldero, maamoy mo yung umuusok at yung napakasarap na amoy ng pares ay ikay talaga magugutom. Sabi ito sinusugod ng mga taga rito at dinadayo pa. May itlog dito, may kanin, may mami, at mura lang, sa halagang singkwenta busog ka na. Ayan, makikita nyo, ang daming kumakain mga idol. Tropa-tropa yan, pumupunta yan dito para kumain lang napakasarap na pares. Mga driver ng truck, mga pahinante, mga rider dito kumakain mga idol. Kaya pag uh, oras ng kainan, napakaraming tao dito. Umorder na nga palang kabaro nating D L T V. Kaya umorder na rin ako. At nang ako'y makakatikim na ng pares dito. Sinando ka na nga pala ako ni tropa ng pares sa kakanin. Kaya kumuha na ako ng kutsara mga idol. At ito, nakahanda na mga idol. Unang subo para sa inyo. Tikman natin ang sarap ng pares ng Lipa.